Sa totoo lang, mayroon sa ano ko, pinadalhan pa ako ng bulaklak na rest in peace. Takutin mo yung lilong, ang lolo mong panot. Huwag ako. Ah, ang uh, katulad ng sinabi ko na nakaraan, kulang pa talaga. Pero mag-antay ka, Mister Atong Ang. Bumaliktad na lahat.
If uh, some of them uh, will uh, volunteer to be state witnesses, tell all, then that will be a welcome development in the investigation. Meron kami mga ilan na binibisita. May mga areas kami, not only around uh, Laguna or Batangas.
Wala kami kinalaman lahat dyan. Malalaman nyo rin na totoo.
Nakakita ka na ba ng opisyal na may trabaho sa gobyerno pero may extra income galing sa mundo ng sugal? Pera na hindi galing sa kanilang sahod, kundi galing kay Atong Ang. Baka di mo alam pero may mga pangalan na daw na mayroong regular ang kita, buwan-buwan at tuloy-tuloy ang padala. Ang tanong, para saan nga ba ang bayad na to at sino-sino ang sangkot dito? Sino ba talaga ang nasa likod ng mga pagkawala at paano konektado rito ang mga opisyal na sinasabing may monthly payroll? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ito mismo ang binunyag ni alias Totoy, dating tauhan ni Atong Ang na ngayoy nagsimulang magsalita. Ayon sa kanya, hindi lang basta sabong ang alam ng grupo nila, malalim, organisado at may protection raw sila mula sa ilang matataas na tao. Sabi niya, may mga opisyal at pulis na tumatanggap ng pera buwan-buwan. Hindi ito bonus kundi bayad ito para sila'y manahimik. Para hindi sila istorbohin o imbestigahan, totoo nga bang may sistema ng bayaran kapalit ng katahimikan? Ibinahagi rin ni Totoy na bahagi siya ng grupo noon kung saan lahat ng miyembro ay may tattoo sa likod. Simbolo daw ito ng pagkakakilanlan nila. Ngayon marami na raw sa dati niyang kasamahan ang nagpabura ng tattoo o pinapalitan ng ibang design para hindi na matrace. Pero sabi niya, kahit anong tago nila, alam ng mga taong nakakaalam kung ano ibig sabihin ng tattoo na yon. May ipinakita pa siyang larawan kung saan may mga binago na raw na tattoo at sabi niya, may mga pulis pa nga raw na kasama sa grupo. Isang kaibigan niya ang nagpapalit ng disenyo para lang mawala sa radar. Ang matindi, simula raw nang magsalita si Totoy, may mga pagbabanta na siyang natanggap. Isang araw, may nagpadala sa kanya ng bulaklak na may nakasulat na "Rest in Peace." Pero hindi siya natakot. Diretsong sagot niya, takutin niyo yung lelong niyong panot, huwag ako. Hindi lang pera at tattoo ang isyu rito. Inamin din ni Totoy na may listahan ng mga target, mga talpakerong kailangang sunduin, ipasok sa sasakyan at pagkatapos ay hindi na muling makikita. May ilang kasama raw siyang inuutusan na gawin ito. Hindi lang sapilitan dahil merong bayad, detalye at may malinaw na utos. At kung sino raw ang nagbibigay ng listahan, hindi niya tuwirang sinabi pero malinaw daw sa kanilang grupo kung sino ang pinanggagalingan nito.
Sabi rin niya na hindi pa ito tapos. Marami pa raw siyang hindi sinasabi at sa dami ng hawak niyang impormasyon, parang gusto pa niyang idiin ng idiin si Atong Ang. Binigyan pa niya ito ng babala. Mag-antay ka na bumaliktad ang lahat. Lumitaw na rin daw ngayon si Arvin Manguiat, isang pulis na muntik nang mapatumba noon. Ayon kay Totoy, kilala niya ang pangalan nito at alam din niya ang detalye tungkol dito. Inutusan daw siya dati na bigyan si Arvin ng dalawang milyon pero tinanong pa raw niya. Kung seryoso si Totoy sa mga binabato niyang pangalan, dapat niyang tukuyin kung sino ang mga ito. Kung hindi niya alam ang mga pangalan, pwede raw siya na mismo ang tumuro sa lineup. Basta may basihan, pwede raw buksan ang investigasyon. Niya ang pangalan nito at alam din niya ang detalye tungkol dito. Inutusan daw siya dati na bigyan si Arvin ng dalawang milyon pero tinanong pa raw niya. Bakit ko bibigyan, boss? Buhay pa yan si Arvin, hindi naman napatay. Parang sinasabi niya na hindi dapat binibigyan kung hindi natapos ang mission. Kaya malinaw sa mga pahiwatig ni Totoy na mayroong galawan, bayaran at may sinusunod na utos. Hindi lang ito basta-basta, organisado ito at kung totoo ang sinasabi niya, may hierarchy din. May team na ginagamit para sa mga gawain, may team leader at may ranggo. May binanggit pa siyang grupo na pito daw ang laman. Kada operation, kalahating milyon lang ang binibigay sa kanila. Pero ang pinuno ng team na si Lieutenant Colonel ay may sariling buwanang kita na abot hanggang dalawang milyon. Hindi ito basta-bastang opisyal dahil kumpare pa raw ito ni Totoy mismo. Ang tanong, paano kaya ito nakakalusot? Malinaw ang sagot niya na hindi lang P N P ang dawit dito. Sabi niya, pati raw N B I ay may ilang miyembro na nadamay na rin sa sistema at hindi rin nakaligtas ang ahensya sa mga bintang. Pero ang catch, hanggat hindi nagsasabi si Totoy ng mga pangalan, walang pwedeng simulan. Hindi sapat ang kwento lang. Kaya ang hamon ngayon ay handa na nga ba siyang sabihin lahat? Ipinagdiinan pa ni Totoy na may hawak si Atong ng mga kopya ng detalye. Pero siya raw mismo may mga kopya rin. Hindi niya raw pwedeng ilabas ang lahat ngayon, pero isa-isa raw niyang ilalabas ang nalalaman niya kapag hindi siya pinakinggan. Halos lahat daw ng may koneksyon sa gobyerno may papel sa likod ng kaso ni Atong Ang. Yan ang pahayag ni alias Totoy na ngayon ay lantaran na ang pagbubunyag sa mga dati niyang kasamahan. Ayon sa kanya, parang kompleto na raw ang binabayaran ni Boss A A o Atong Ang mula sa mga pulis, opisyal at ngayon, pati daw mga judge at fiskal. Meron pa raw isang tagalakad na isang judge din mismo na hindi niya pa pinapangalanan.
Siya raw ang taga-ayos ng mga tao sa loob ng sistema. Minsan pa raw dinadala pa sa ibang bansa ang ilan sa mga konektado para lang makalayo sa mga kaso. Sabi ni Totoy, kung halos lahat ng dapat mag-imbestiga ay hawak mo na, madali na lang talagang makalusot sa kaso. Kapag may budget ka at sapat ang bayad, may ayos ang lahat. Parang sinasabi niya na hindi lang ito laban sa ebidensya, kundi laban sa sistemang nabibili ng pera. Lalo pang lumalim ang galit niya nang malaman niyang plano pala siyang ipaayos kasama ang kanyang pamilya. Hindi daw siya makapaniwala na mismong kumpare niyang si Boss A A ang posibleng nagpapatarget sa kanila. Kaya daw mas lalo siyang nagsalita. Malinaw sa tono niya na hindi lang siya testigo, kundi may personal siyang dahilan kung bakit niya nilalabas ang lahat ngayon. Kasabay ng mga rebelasyong ito, may bagong hakbang na rin mula sa otoridad. Inanunsyo na raw ng Philippine Coast Guard at Navy na sisimulan na ngayong linggo ang paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero. Target nila ang Taal Lake, na matagal nang pinagbibintangang posibleng pinagtapunan ng mga biktima. Isa itong aktibong Vulcan Lake sa Batangas na may lalim na higit one hundred fifty metro kaya mahirap talagang magsagawa ng retrieval operations. Kontrobersyal ang kasong ito dahil maraming naniniwala na kahit anong ebidensya ay hindi rin tatablan si Atong. Ang tiwala ng publiko sa proseso ng hustisya ay nakasalalay sa kung paano haharapin ang kasong ito. Ang sabi ng iba, malakas ang depensa niya. Magagaling ang mga abogado ni Atong. Pero sabi rin ng ilan, kung may sapat na ebidensya, dapat hindi siya makalusot kahit gaano pa kalawak ang kanyang koneksyon. Nasa kamay na ng korte kung maniniwala sila sa mga testimonya ni Totoy at sa mga susunod pang ebidensya. Pero habang tumatagal, mas dumarami ang detalye, pangalan at mga koneksyon na nabubunyag. Kaya kung hindi agad kikilos ang mga otoridad, baka tuluyan na namang mawala ang tiwala ng taong bayan. Ngayon, sa dami ng nadadamay, pati mga ordinaryong Pilipino ay nagtatanong na kung kakayanin nga bang patunayan sa korte ang bigat ng mga paratang na ito, o pera na naman ang mananalo. Sa dami ng nadawit at sa bigat ng mga paratang, malinaw na hindi basta-basta ang kasong ito. Kung totoo ngang may mga taong binayaran, inilagay sa pwesto at ginamit para patahimikin ang mga investigasyon, paano pa natin mapagkakatiwalaan ang sistema? Hindi na lang ito tungkol kay Atong Ang, kundi tungkol na rin sa kung paano tayo pinapaikot ng pera at impluwensya.
Nakakalungkot isipin na sa dami ng boses na humihingi ng hustisya, tila nauuna pa rin ang bulsa kaysa sa batas. Pero habang may mga kagaya ni alias Totoy na nagsasalita, may pag-asa pa ring mabuksan ang mata ng marami. Ikaw, sa personal mong karanasan, naniniwala ka bang may hustisya pa rin sa mga kasong ganito? O parang mas totoo na lang na kung may pera ka, may panalo ka? Share mo sa comments. Baka pareho pala tayo ng iniisip. At saka sa palagay mo, may tsansa pa bang mahatulan si Atong Ang? Kung gusto mo pa ng mas malalalim na kwento tungkol sa mga ganitong issue, huwag kalimutang i-like at i-share ang video at mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod pa na updates gaya nito.